Hi everyone! Welcome back to my channel. So today po, um, samahan niyo ako maglakad-lakad dito sa street namin. Kasi po dito sa Australia, pagka meron po silang mga bagay na pwede pang magamit ng ibang tao, inilalagay po namin ito o nila sa labas ng bahay nila, sa tapat ng bahay nila, para kung sakaling sino man ang mag- magka-interest ay pwede nila itong kunin. Ngayon, kapag medyo matagal na ito na nasa harap ng bahay nila, let's say na umabot na ito ng linggo, lagpas na ng linggo, walang ibang magagawa kundi i-donate po ito sa mga charity rito, yung may mga parang nagbebenta ng mga second hand na stuff po, or ilagay na lang po sa dump site. Kasi sa may dump site, meron din po doon na pagka maayos pa yung gamit mo, ilalagay mo doon kung saan may mga pwede pong bumili. So ngayon po, samahan niyo akong maglakad-lakad dito sa street namin para tingnan natin kung meron pong ano ang mga nasa labas po nila. So let's go!
Na pag may mga unwanted o di sila na gusto, kailangan nila sa loob ng bahay, nilalagay nila sa labas ng bahay nila. Then pag merong interesado, yun, kukunin. Ngayon pagka wala, ilalagay nila sa dump site. Tingnan nyo to mga kalalabs. So, maganda pa to. Oh, napakaganda pa ng loob. Kita nyo po ba? Kompleto pa yung ano niya. Tas, ayan, lagayan siya ng T V. Kita nyo po ba? Lagayan siya ng ano, ng T V. Maayos pa. Buksan natin. O, tingnan nyo, malinis pa. Konting shine lang yan. Maayos pa yung mga paa. Ngayon, tingnan natin yung likod. So, ayan po, oh, napakaganda pa po niya. Pero ipinamimigay lang po iyan dito sa Australia. Lalakad ka lang dyan sa mga street na yan. Ganyan. Basta kung saan man po dito. Um, yeah, mostly may mga nakalagay sa labas. So, ibig sabihin, pinamimigay nila mga kalalab. So, tara, maglalakad-lakad pa po tayo. Baka meron pang iba. At ito pa nga po, sa paglalakad natin, meron tayong nakita dito. Ayan, pinamimigay din niya nila. Yan, pinamimigay. Tapos yun, tinan nyo, ang ganda pa po ng likod, oh. Maganda pa, maayos pa. Maayos pa yung likod, pero pinamimigay lang po nila. Konting linis lang po siguro yan. Pero yan nga lang, yan po. So, ayan, medyo pipinang ganyan, pero pinamimigay po. Grabe mga kalalab. So, yan, ito rin yung likod niya. So, lakad-lakad pa po tayo. Baka meron pa pong mga ibang pinamimigay dito.
So, ayan. Lalakad tayo. Nakalagay lang sa dinadaanan natin yung camera natin. So, napakaliit lang po nitong street namin. Parang isang pahaba lang siya. Ito, so, lakad lang. Ayan, nakikita nyo na po ba itong nasa labas na to? Meron silang nakalagay sa labas. Yan, parang sopa pa ata siya na pwede pa nating magamit. Siguro nagpalit kasi minsan nagpapalit lang dito. Hindi uso dito yung paggawa. Minsan nagpapalit siya. Tingnan niyo po ito. Ito oh. Kita niyo po ba ito? Ayan.
Maganda pa siya, oh. Maganda pa po. As in, ito yung kanyang may ano, may sopa. Sopa siya. Maayos pa naman yung sopa. Linisin mo na lang kung gusto mo. Ayan. Parang set siya eh. Ayan. So, yan po. Hmm, may dollar pa. So, ayan. May dollar pa po. So, ayan po. Ito yung nakalagay ngayon dito sa labas. Ayan. So, yan po. Pinamimigay po yan sa may mga gustong kumuha niyan. Kukunin na lang nila. So, yun. Tara. Lakad pa tayo ulit. So, yun.
Ayun po, sana na-enjoy nyo yung paglalakad-lakad natin dito sa street namin kung saan may mga bagay-bagay na pwede pang magamit, na pwede mo kunin. Ayusin mo lang, linisin mo lang. So, yun po. Once again, thank you for watching. Please don't forget to subscribe to my channel. Bye!